Bilis po. Mga ano siguro po, pag tumatakbo ako ng 60 to 80.
60.
60 to 80.
Ah, kaya dito ang 80?
Opo, basta wala po masyadong dumadaan.
Ah, wala sa, wala.
Pero pag ganyan po ng maraming tricycle, mabilis na po yung 60, pero madalas 40 lang.
60, oo. Bagal naman yung 40.
Kapag masyadong marami po, lalo mahirap mag-over.
Ah, pagka ito. Ano, pagtakbo nga rito 60.
Ganda rin sana ng view na yun. Oh. Puntahan natin yun, no.
Alin?
Bundok Arayat.
Bundok Arayat.
Arayat yun eh.
<coughs>
O, di ba nakapunta na tayo sa Arayat?
Oo.
Dalawang beses pa lang yata yun.
Naligo.
Oh, swimming pool. Kaso ngayon crowded na kasi.
Pangit ng araw.
Malamig ngayon.
Oh, yung pangalawang punta namin crowded na. Unang punta namin, meron pang falls.
Pag summer.
Alam mo yung falls, naligo pa kami sa falls noon. Tapos hindi pa siya crowded. Nung bumalik kami, grabe.
Pag summer.
Pati gitna, ginawa na nila ng pool. Ano kaya yun? Sabi ko, grabe, bakit pinapangit nila ng ganito tong resort na to? Crowded na talaga siya.
Sabi, dinadayo.
Oo. Pinadami ba naman yung puro pool na lang? Halos wala ka nang maikutang yung maganda, hindi na maganda. Kaya mula nun, hindi na kami bumalik dun
Siyempre, kaya pinadami ang swimming pool kasi nga, punuan lagi.
sa Arayat. Oo, grabe.
Oo,
Pero di ba dati nagpunta kayo nun?
parang dagat to.
Baha?
Ano yan? Bukid yan.
Bukid daw yun eh, oh.
Ito.
Bukid mga yan.
Bukid yan.
Ay, baha.
Ay, ilog na ngayon.
Mm.
Dagat na pala.
Di ba kagabi, ang lakas ng ulan?
Ano yun, pero may tanim dyan, be?
Pag nagpakawala ang mga dam, doon yan
Wala.
May bukid po talaga yan.
babaha. Unti-unti na nagpapakawala ang mga dam.
O, yun lang, oo. Pag nagpapakawala na ang mga dam, totoo yan.
Yung galing sa Nueva Ecija, dito papunta sa amin.
Oo, totoo yan. Pag nagpapakawala na sila, ayan, ayan, oh, nagmistulang ilog na, oh.
Hindi sa ulan. Hindi sa ulan kami babaha.
Daan po yan eh.
Ame, dan. Oh, ame.
Ay, di okay lang, sige.
Ano, kabila ang
Ay, daanan dyan.
Opo, yun o.
camera.
Dun sa bahay na yun, papunta po sa bahay na yun daan.
Ay, shortcut dyan.
Hindi po siya shortcut eh. Parang papunta po sa mga bukid-bukid.
Ah,
Kanyo
Gano'ng kataas yan hanggang binte, ganon.
pa sa dos pampang.
Hindi lang siguro
Kanyo pa.
Kasi mataas.
Guro hanggang bewang yan.
Parang dagat, no?
Lakas ng ulan dito, ano yun, oh.
Oh.
Bumagsak yung poste.
Pwede na mag-swimming.
Nakita ko kahapon yan.
Pero may ahas yan.
Oo.
Diyan.
Yan po yung daan.
Ay, ito yung ito.
Eh, sa bagay, yung ahas, pupunta yan sa puno.
Ay, ito. Ay, oo nga, ano.
Ha?
Ito pala, putol na eh.
Tayo may daanan.
Parang malapit lang pala.
<clears throat>
Ayos na.